Si Alice Guo, kasalukuyang may akda ng Bamban sa Tarlac, Pilipinas, ay napipilitan sa isang makabuluhang polemika na naglalaman ng mga alalahanin ng mga ilegal na gawain at mga katanungan tungkol sa kanyang pagkatao. Si Guo, na pinili noong twenty twenty-two, ay unang babae na mayor ng Bamban, ngunit nahaharap ngayon sa mahigpit na pagsusuri tungkol sa kanyang mga koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operators, POGOs, lalo na nang matapos ang mga paglabas sa mga pasilidad ng gaming na may kaugnayan sa kanya. Ang senador na si Risa Hontiveros ay isang may akda na kritiko, sumanggulugan ng kanyang personal na kasaysayan. Ang mga pangangailangan ay inilabas tungkol sa late registration ng kamatayan ng Guo at kakulangan ng mga kasulatan ng paaralan, pati na rin ang mga inconsistencies sa kanyang pamilya background. Ipinahayag din ng Presidente Ferdinand Marcos Junior ang kanyang mga katanungan tungkol sa kanyang mga pinagmulan, na ipinaliwanag na ang mga lokal na politiko sa Tarlac ay hindi naka